Magandang araw mga kababayan, no? So ngayon po ay nag-update po ako sa aking ampalaya. So makapal na po siya, no? May mga bunga na rin, marami-rami na ang bunga niya. <clears throat> So hindi ko pa natapos ito sa pagdadamo. So makapal na siya mga kababayan kaysa noong nakaraang linggo, no? Yun, no? Kaya lang ang bunga niya portion-portion pa kasi hindi pa na ako nakapaglagay ng abono, no, sa puno niya. Yung pag-apply na ko ng abono ngayon ay puro lang dilig, no. Hindi pa ako naglagay ng abono na nililibing sa puno niya. So dahil hindi pa natapos sa pagdadamo mga kababayan. So ngayon po ay ang daming sira yung ang maliit na bunga ng aking ampalaya, no? Dahil insufficient po yung nutrients niya, dahil hindi pa na lagyan ng abono yung puno. Yun po mga kababayan yung bunga pag insufficient yung nutrients niya. So ang pangit. So sira po mga kababayan, ang iba na baluktot, ang iba yung puwit niya nasisira, ang liit ng puwit niya. So bali malnourished po siya mga kababayan, kulang po yung nutrients, no. So kailangan talaga siya ng lagyan ng abono yung puno, hindi lang puro dilig, no. So diyan nyo malalaman mga kababayan pag yung ampalaya nyo na tanim, pag ganyan yung bunga, oh. Yan. Pag ganyan yung bunga or baliko tulad niyan, yung mga maliliit na bunga niyan, you know, napakabaliko. Ang ibig sabihin niyan mga kababayan ay insufficient nutrients. Kailangan nyo dagdagan yung pangpataba kasi pag sapat yung nutrients niyan mga kababayan, pantay lahat yan, katulad niyan, pantay lahat yung putot niya. So ito ang aking ampalaya mga kababayan. So nagsimula pa lang ito, no. Nakadalawang harvest ako nung Martes. So unang harvest ko ay 10 kilos. Sunod 50 kilos, no, nung Martes yung harvest ko. So pagsimula pa lang yung bunga niya, makikita nyo sa taas, hindi pa napuno yung katayan.
So madali lang tingnan, mga kababayan, pag yung tanim nyo pag kulang sa abono or pataba. You know, yun ang mga bunga na nasisira. But silingon, kulang siya sa nutrients. Ganyan ang mangyari pag kahit anong taba ng dahon, mga kababayan, sa inyong tanim or ampalaya or anong klase na gulay, kahit anong taba ng dahon, pag kulang talaga siya sa nutrients tulad ng technology na fertilizer, no? So hindi yan papantay yung bunga. Baliko yan, katulad niyan, nakabaliko tulad nito. Yun, no? Pangit ng bunga kasi malnourished nga siya. So pag maganda yung nutrients, ang sapat yung abono, so mangyari yan, pantay lang, tuyo din, pantay yan lahat yung bunga niya. <clears throat> At saka marami din yung maliit na bunga or putot. So bukas ako nito maglagay ng abono triple 14. Lagyan ko to ng triple 14 yung puno nito. Yun ang puno niya. So palaging umulan dito, mga kababayan, kaya yung gitna na yan, inararok na yan para lumalim pa. Yun ang, para diyan lang yung tubig. Kasi halos araw-araw na yung ulan. <clears throat> Masisira kasi yung ampalaya pag laging lubog ang ugat niya sa gamot. Lalong lalo na pag kuan pa hindi pa matured yung ampalaya, katulad nito, bago pa lang, no. So bago pa lang ito, sana sa susunod na linggo, no, marami na yung harvest natin. Makuha na tayo ng 100 pa 200, mga kababayan, 200 kilos. So magandang presyo ngayon. Sana hindi bumaba yung presyo, no. Kasi may magandang presyo ngayon ang ampalaya dito sa amin, nasa 50 or 60 per kilo, no. <clears throat> Sana makaabot tayo ng 300 kilos, no, ang volume. So matagal pa yon, mga kababayan.
Dahil hindi pa, bago pa lang yung nagsimula sa pagbunga ang aking ampalaya. Pero expected ko yan mga kababayan. Sana makaabot tayo ng 300 kilos yung maximum production niya, no? Dahil kuha niya ito, dahil 450 kapuno nga ito. So yun ang expected ko dahil na estimate ko na yon. Yun ang dati yung pinakamataas na production ko, no, sa 450 na puno or 500, makapitas tayo ng 300 kilos sa isang pitas, no, within 4 days. Ganyan, 300 kilos. So sana mahit natin yung goal na yan mga kababayan sa ganitong variety, no, Galaxy Max F1. Mas maganda yung Galaxy lang, Galaxy F1 lang talaga. Pag Galaxy Max F1 kasi mga kababayan, malaki yung bunga, mabigat. Kaya lang problema niya, ang daming mamarako, no? Ang daming mamarako, ang daming mangungulong, parang hindi siya magbunga, parang lalaki siya na ampalaya. So hindi siya magbigay ng bunga, kailangan na lang talaga bunutin. So ganon ang Galaxy Max F1 kaysa Galaxy F1. Galaxy F1 talaga, mas maganda talaga yung Galaxy F1 kasi ang Galaxy F1 resistant siya sa pamamarako or pangungulot. Hindi siya basta-basta mangungulong yung ugbos niya. So, at marami din yung bunga niya. So yun sana yung tatanim ko, kaya lang wala nang seeds, no, wala nang, naubos na yung seeds sa Shopee, wala nang binibinta sa Shopee. So ito na lang yung in-order ko na seeds, Galaxy Max F1. So maraming ang sira na ugbos nito katulad niyan mga kababayan, no. So ang liit, no. So ganyan talaga. So ang iba maganda naman yung ugbos. Ganyan talaga yung Galaxy Max F1, you know. <laughs> Ganyan ang namamarako. <laughs> So konti lang namang puno na ganyan dito sa aking tanim. Maganda naman yung iba. <clears throat> Kasi mas maganda kasi itong variety na ito dahil kung marunong ka talaga mag-alaga, magaling ka mag-alaga, aabot ito ng 6 na buwan, no? Yung buhay nito bago mamatay. Lampas pa nga ito. <clears throat> So napakatagal, no? Sulit talaga pag maganda ka mag-alaga nito. Hindi katulad sa ibang variety na mabilis lang malugnas, no? Mabilis lang siya mamatay. <clears throat> Yun mga kababayan yung pangit. <laughs> Pag sufficient yung nutrients, wala po yan. Pag may ganyan man, pero minsan lang, kunti lang mga kababayan. Oh, ang pangit ng baliko. Pantay lahat yan, nakauntay lahat yan ang bunga basta sapat yung nutrients niya na hinihigop ng ating tanim. So katulad niyan mga kababayan, ganyan lahat sana yung bunga pag sapat yung nutrients, walang baliko, walang katulad niya, no? Sobrang baliko na ang iba, hindi na mapakinabangan. So hindi rin siya mapunta sa segunda, so mapunta siya sa reject. So hindi na siya mabenta dahil ang pangit na yung tsura niya, baliko ng baliko na talaga. So yun lang mga kababayan, pag yung advice ko, no, sa mga nag-aampalaya, no, sa hindi pa marunong. So tingnan nyo lang yung bunga, yung mga putot niya, yung maliliit na bunga. Pag once baliko po yan, tumutiko po yan, marami pong tumitiko na bunga, baliko na maliit na putot. Once po ganyan yung bunga ng ampalaya nyo, isa lang yung ibig sabihin yan, it means kulang sa nutrients yung ampalaya nyo. So maglagay kayo ng abono, magdagdag kayo ng pataba sa puno niya, ilibing nyo sa puno niya na paikot. Letter C po mga kababayan sa kanyang puno. Pero distansya nyo po mga kababayan, mga isang dangkal, no, sa paikot niya. Huwag po natin ilapit dito sa sobrang puno na, mga dito po, yan, mga isang dangkal, saka paikot, ganyan, para mabilis maka penetrate yung kanya, yung gamot sa pataba na nilagay nyo. Isang linggo lang yan. Pag maulanan, sigurado yan, epekto agad yan. Yung inyong abono na nilagay pag ganyan yung paglagay nyo. Pero pag buo lang yung paglagay nyo, halimbawa dito lang yung nilagay yung pataba, so matagal talaga yan magkuhan kasi yung ugat niya. Ang iba wala dito. So for example, isa lang yung ugat dito, nandito sa kabila yung mga ugat, ibang porsyon, so hindi niya masagap agad yung fertilizer o nutrients na inyong